Isang babae ang ginahasa ng tatlong lalaki at pinatay sa pamamaraang napakabrutal na mapapasabi ka talaga ng mo. Ano nga ba ang dahilan ng pagpatay at paghasa? Well, dahil lang naman kasi sa hindi pagpayag ng babae na makipagtalik sa kanya ng lalaki bago silang dalawa maghiwalay. Ang kwento, malalaman natin sa bidyong ito. Isang babae sa Indonesia ang natagpuang patay, hubot-hubad, puno ng dugo ang katawan at may nakasaksak na asarol sa kanyang ari. Ang pangalan ng babae ay si Eno Farihah. Si Eno Farihah ay 19 years old at isang trabahante sa isang plastic company sa Kosambi, Tangerang District. At sa kasamaang palad, siya ay ginangrape ng tatlong lalaki at pinatay. Dahil absent si Eno ng 3 araw sa trabaho, nagdesisyong pumunta ang kanyang mga kaibigan sa trabaho sa pag-aakalang siya ay may sakit at di rin nito sinasagot ang kanilang tawag. Nag-aalala din ang kanyang mga katrabaho dahil mag-isa lang ito sa kanyang tinutuluyan. Nung nakarating na ang kanyang mga kaibigan sa dorm niya, ay nakalock ang pinto nito. Kinatok nilang pinto ngunit walang sumasagot. Dahil sa pagtataka nila ay tumawag sila ng security at sinira na lang ang pinto nito. Ngayon, dito nilang naabutan na ang kwarto ni Eno ay magulo. Sa ilalim ng mga nakatambak na mga damit sa sulok ay isang higaan at doon nila nakita na may isang nakalawit na binti ng tao. Ang binti palang iyon ay kay Eno na nakita nilang patay na at may nakatusok na asarol sa kanyang ari. Later on, dumating ang mga pulis at kinuha ang katawan ni Eno for autopsy. Habang inaanalisa ng mga pulis ang katawan ni Eno, ay nakadiskubre sila ng semen sa kanyang katawan na nagpapatunay na si Eno ay talagang ginahasa at ang mas malala ay tinusukan pa ng asarol sa kanyang ari na bumaon sa kanyang katawan na lumalalim ng hanggang 60 cm papunta sa kanyang abdomen, resulta sa pagkatusok ng kanyang lungs. Nahuli ng mga pulis ang tatlong suspek at napag-alamang ang isa dito ay ang kasintahan ni Eno na si Rahmat Alifin. Matapos ang investigasyon, napag-alaman na binalak talaga nitong patayin si Eno dahil tinanggihan siya sa kanyang request na makipagtalik sa kanya. Tinanggihan ni Eno ang request nito dahil natakot siya na baka mabuntis. Noong panahong iyon, si Rahmat ay isa palang junior high school student na nag-aaral sa eskwelahan sa kanilang lugar, kaya't ang relasyon nilang dalawa ni Eno ay hindi sinang-ayunan ng mga magulang nito. Wala nang saysay ang pagpunta ni Rahmat sa boarding house ni Eno sapagkat nalaman niya na ang mga magulang ni Eno ay may balak na ipakasal si Eno sa ibang lalaki na nagugustuhan nila para sa kanya. At ang desisyong yon ay sinunod naman ni Eno na walang pag-aalinlangan.
Una, ang gusto lang na mangyari ni Ramat ay magpaalam at isang goodbye kiss na pinayagan din naman ni Eno. Sa pag-aakalang wala na itong ibang gawin, kaya napagbigyan ang hiling nito. Dahil dyan ay inimbita siya ni Ramat sa loob ng women-only dormitory na tinutuluyan ni Eno. Narealize ni Eno na gusto rin pala nitong si Ramat makipagtalik. Tinanggihan niya ito at pinigilan nung akma na niyang hubaran si Eno. Dahil dito, nagalit ng sobra si Ramat at lumabas ng kwarto. Makalipas ang ilang sandali, bumalik si Ramat na may kasama ng dalawang lalaki at pumasok sa kwarto nito. Nga pala, gabi naganap ang pangyayaring ito. Umuulan talaga ng malakas ng gabing iyon kaya wala talagang makakarinig sa mga sigaw ni Eno. Si Eno ay nakahiga na suot-suot ang kanyang pantulog na itim na sando. Naabutan nila ang walang kaalam-alam na si Eno sa kwarto nito na tulog habang bukas ang pinto at agad hinawakan ng mahigpit at sinimulan na nila itong saktan at mas worst pa talaga dyan. Para mapigilan nila ang pagsigaw ni Eno, ay tinakpan ng unan ang mukha nito ng isang lalaki at ang isa naman ay naghahanap ng kutsilyo sa kusina. Dahil walang makitang kutsilyo sa kusina, ay kumuha na lang ng tinidor ang sospek na siyang ginamit para sugatan ang mukha ni Eno. Kumuha din ang sospek ng asarol habang ang isa pang sospek ay hawak-hawak ang mga paa ni Eno, pinipigilan ito sa pagpiglas. Dahil nagpupumiglas pa itong si Eno at nanlaban ay hinampas si Eno sa ulo ng isa sa mga sospek at agad-agad na nawalan ito ng malay. Dahil dito ay nagkaroon ang mga sospek ng oportunidad na gahasain si Eno. Ang una, dalawang lalaki ang sabay na naghahasa sa kanya, habang si Ramat ay nakabantay. Pagkatapos nila ay sumunod na si Ramat, ngunit di tumagal ay tumigil siya dahil nakita niya na duguan ang mukha ni Eno. So instead na magkaroon ng sexual intercourse ay kinagat na lang niya si Eno sa suso nito at binti ng malakas na nagresulta sa pag-iwan ng bite mark sa katawan. Pagkatapos nilang tatlo gawin ang kanilang pagpapasarap ay ipinasok pa nila ang hawakan ng asarol sa ari ni Eno na umabot sa cervix nito. Hindi pa nakontento ang mga sospek at sinipa ang ulo ng asarol na nagresulta sa pagbaon ng napakalalim na nagresulta sa pagkamatay ni Eno. Matapos silang makumpirmang patay na nga si Eno, hinalungkat nila ang mga gamit at kinuha nila ang cellphone tapos nagpunta sa bathroom para linisin ang mga katawan nila dahil sa dugo ni Eno. After that, kinuha nila ang mga damit ni Eno at iba pang mga gamit sa closet at sa buong kwarto nito at itinambak sa katawan ni Eno para hindi umalingasaw ang amoy. Matapos ulit nun, ay nilock nila ang pinto sa labas at tinapon pabalik sa loob ng kwarto ang susi mula sa butas na nasa air vent katabi ng pinto. Ang tatlong sospek ay umalis agad na para bang walang nangyari. Buti na lang ay nahuli din ang mga sospek na sina Ramat, Imam at Arif matapos ang ilang araw. Merong sapat na ebidensya ang mga pulis para hulihin ang tatlo, lalo na't nakuha pa sa isa sa mga sospek ang cellphone ng biktima. It was also revealed na ang cause ng pagkamatay ni Eno ay dahil sa pagkatusok ng asarol sa kanyang katawan na nagresulta sa pagkabutas ng kanyang internal organs.
Ayon sa isang pulis, hindi lang daw ang ari ang natusok ng malala sa katawan ni Eno, pati na din ang pelvis at abdominal cavity. Pati kanyang puso ay bahagyang natamaan. Napunit ang right chest cavity at nagtuloy-tuloy sa kanyang right lung na may kasamang pagdudugo sa kanyang chest cavity. Nalaman din nila na ang mga sospek ay hindi magkakakilala bago magsimula ang krimen. Nagkita lamang ang tatlong ito nung tumawid si Ramat sa kabilang dormitory na male-only dormitory kung saan nilapitan siya ng dalawa na sina Imam at Arifin. Dito, sinabi ni Ramat ang patungkol sa kanila ni Eno, ngunit di nito nabanggit ang pangalan ni Eno. Nabanggit nito ang patungkol sa pagpapakasal sa ibang lalaki, kaya inudyok nila na gahasain na lang niya tutal ikakasal din lang naman daw sa iba. At sinabihan pa nila na isama sila para tulungan siya. Kaya pagkadating nila doon, nakita nila na si Eno pala ang tinutukoy ni Ramat. Ang dalawa ay parehas din palang binasted ni Eno, kaya nakaramdam sila ng galit at dali-dali inambahan si Eno. Ang dalawang sospek na sina Imam at Arifin ay napatawan ng death penalty dahil sa kanilang ginawa, samantalang si Ramat ay napatawan lamang ng 10 years pagkakakulong dahil sa menor de edad pa lang ito noong nangyari ang krimen. Nag-apila ang mga magulang ni Ramat, subalit mas pinagtibay ang desisyon ng magulang ni Eno at ang mga sigaw ng mga nakisimpatya. Kaya tuloy pa rin ang hatol sa kay Ramat sa korte. Labis na naapektuhan ang ina ni Eno dahil sa pagkawala ng kanyang anak at marami ang nakisimpatya sa pagkamatay niya. Samantala, sa dormitoryo na tinutuluyan ni Eno dati ay nagsialisan na ang mga nakatira doon matapos ang krimen na nangyari. Dito na nagtatapos ang video natin mga katropa. Salamat sa inyong panonood. For more contents like this, huwag kalimutan mag-like, subscribe sa ating channel para mas lumawak pa ang ating community. Salamat sa inyong mga katropa. Push!